Eto na naman po, pinakasikat na channel natin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi. Kahulugan ba ng panaginip mo? O ano-ano ang iyong swerteng numero? Ano ang kapalarang nakalaan sa'yo?
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang po i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, una, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito nakalaan.
Happy New Year sa ating lahat! Ang Enero uno ay isang makabuluhang petsa sa kasaysayan ng Pilipinas sapagkat ito ang kaarawan ni Manuel Roxas, ang unang pangulo ng Malayang Republika ng Pilipinas. Siya ay ipinanganak noong Enero uno, isang libo't walong daan siyamnapu't dalawa sa Capiz, kina Gerardo Roxas Senior at Rosario Acuña. Siya rin ay naging senador, tagapagsalita ng kapulungan ng mga kinatawan at kalihim ng pananalapi. Itinatag niya ang ugnayang diplomatiko sa Estados Unidos at iba pang bansa at nagpasimula ng mga reformang pang-ekonomiya at panlipunan. Sa Enero uno, isang libo't siyam na raan at anim, ang Ingles ay naging opisyal na wika ng Pilipinas sa bisa ng Philippine Commission Act Number one one two three noong Abril isang libo siyam na raan at apat. Ang batas ay inilaan upang itaguyod ang paggamit ng Ingles bilang isang pangkaraniwang medium ng komunikasyon at instruksyon sa iba't ibang pangkat ng wika sa kapuluan.
Una, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito nakalaan lahat ng paborito. Una, sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit.
Abangan ang kasaysayan bukas.
Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, una, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito nakalaan lahat ng paborito. Una, sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na.